Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Alam mo ba kung para saan ang garapon na ito? Bakit may mga tao sa Amerika ang naglalagay nito sa kanilang bakuran? Kung hindi mo alam ang sagot, dapat mong hintayin kung anong hayop ang lumalapit rito. Ilang oras lang pagkatapos isabit ang bote, nilapitan na ito ng mga hummingbirds. Ang tawag rito ay hummingbird feeder. May laman ito na pinaghalong tubig at asukal. Talaga namang kaaaliwan mo ang inyong bakuran kung palagi kayong binibisita ng makukulay at cute na mga ibon. Kahit isa ito sa pinakamagandang uri ng ibon, maraming tao ang hindi pa nakakakilala rito. Marahil ay hindi mo alam ang iba't ibang uri ng hummingbirds. Paano nila hinihigop ang nectar ng bulaklak? At paano nila inaalagaan ang kanilang mga anak? Kaya naman for today's video, aalamin natin ang labing apat na bagay na tiyak na magpapahanga sa'yo tungkol sa mga hummingbirds. Pero bago tayo magpatuloy, don't forget to click the subscribe button. Maraming salamat! Number one. Hindi takot sa tubig ang mga hummingbirds. Ang mabasa sa ulan ang pinakakinatatakutang mangyari ng maraming ibon, pero hindi ang mga hummingbirds. Madalas pa nga itong naaaktuhang naliligo sa bakuran basta merong nakalagay na fountain. Tuwang-tuwa ang mga ibon na ito magtampisaw sa tubig. Ginagawa nila ito upang lumamig ang kanilang pakiramdam, lalo na sa mga panahon na mainit ang paligid. Kung minsan, ito ang kanilang paraan para maglinis ng katawan. Buti pa ang ibon na to masipag maligo, hindi katulad mo na tamad maligo. Number two. Umiilaw ang kanilang balahibo. Makukulay ang balahibo ng hummingbirds, ngunit sa oras na matamaan ito ng sinag ng araw, mas lumilitaw ang ganda ng kanilang disenyo. Makikita mo na para bang kumikislap ang kanilang mukha. Yan ay dahil sa ang kanilang balahibo ay gawa sa iridescent materials. Kapag ang anumang bagay ay may iridescent color, nagmimistula itong umiilaw. Mahalaga sa mga hummingbirds ang magkaroon ng ganitong katangian dahil ginagamit nila ito sa panliligaw. Kapag ang lalaki ay may matingkad na kulay, iyon ang mas magugustuhan ng mga babaeng hummingbirds. Number three. Sila ang pinakamaliit na ibon sa buong mundo. Ang lahi ng bee hummingbird ang may titulo bilang smallest bird species. May timbang lamang ito na dalawang gramo o kasimbigat lang ng isang piraso ng mani. Mukha man itong peke, ngunit ganito talaga kaliit ang baby hummingbird. Kasing liit lang ng kulangot ko. Tinawag itong bee hummingbird dahil ang ibon na ito ay kasing laki lang ng bubuyog. Sa sobrang liit, madalas pa nga itong nakikipag-away sa katukayo nitong bubuyog.
Number four. Marami ang uri ng hummingbirds. Alam mo ba na merong three hundred sixty species ng hummingbird ang pwede mong makita? Lahat sila ay may kanya-kanyang katangian. Gaya na lang ng Rufous-crested Coquette na kaaaliwan mo dahil sa ganda ng kanilang korona. Ang cute, parang ang sarap alagaan. Ito naman ang long-tailed sylph na may pinakamahabang balahibo sa buntot. Kung pahabaan naman ang tuka, nariyan ang sword-billed hummingbird. Ginagamit nila ang kanilang tuka upang maabot ang pinakadulong nektar ng mga bulaklak. Mas mahaba pa ang tuka nito kaysa sa kanyang katawan. Matatagpuan ang hummingbirds mula sa kontinente ng North America hanggang sa bahagi ng South America kung saan pinakamarami ang kanilang populasyon. Number five. Espesyal ang paraan ng kanilang paglipad. Kapag nakakita ka ng hummingbird, una mong mapapansin ang kakaibang estilo nito sa paglipad. Sobrang bilis ng kanilang pakpak at kaya nilang lumipad sa iba't ibang direksyon na gusto nilang puntahan. Kung ang mga pangkaraniwang ibon ay kaya lamang lumipad sa direksyon na akyat-baba, ibahin mo ang mga hummingbird. Ang mga hummingbird lamang ang may kakayahang lumipad ng atras-abante. Kung paano ito nangyari, dapat mong suriin kung paano umikot ang kanilang pakpak. Makikita sa video na hugis walo ang kayang ikot-ikutin ng kanilang pakpak, bagay na hindi kayang gawin ng ibang ibon. Sa ganitong paraan, nakakalipad sila sa anumang direksyon na nais nilang puntahan. Ang kanilang pakpak ay kayang pumagaspas ng anim na po hanggang walumpung beses kada segundo. Sa sobrang bilis, tumutunog ito na parang bubuyog o hindi kaya ay parang sa helicopter. Kaya nga ito tinawag na hummingbird dahil sa dumadaginding na tunog ng kanilang pakpak. Hindi ito napapagod sa paglipad dahil malakas ang porma ng kanilang muscle. Number six. Sila ang pinakamatakaw na ibon. Ang mga hummingbirds ay nectarivorous. Ibig sabihin, nabubuhay sila sa pag-inom ng nektar ng bulaklak. Kahit nektar lamang ang kanilang iniinom, sobrang takaw naman ng mga ibon na ito. Sa loob lang ng isang araw, halos isang libong piraso ng bulaklak ang kailangan nilang bisitahin para mabusog ang isang hummingbird. Sagana sa asukal ang nectar at ang asukal na ito ang nagbibigay sa kanila ng enerhiya. Sa isang araw lang, kailangan nilang uminom ng dalawang beses na mas mabigat sa kanilang katawan. Ibig sabihin, kung ang hummingbird ay may bigat na ten grams, kaya nitong uminom ng asukal na twenty grams. Kung ang tao ay iinom ng ganito karaming asukal, siguradong tigok tayo sa diabetes. Kaya kung ako sa inyo, huwag na huwag niyong bibigyan ng Coke ang mga hummingbirds. Siguradong maa-addict sila sa tamis ng Coke.
Number seven. Kakaiba ang porma ng kanilang dila. Marahil ay nagtataka ka kung paano nila hinihigop ang nektar sa loob ng bulaklak. Hindi nila iniinom ang nektar gamit ang mahabang tuka at sa halip, naaabot nila ito dahil sa mahaba nilang dila. Ang dila ng mga hummingbirds ay dalawang beses na mas mahaba pa sa kanilang tuka. Pero hindi basta-basta ang dila ng mga hummingbirds. Ang dila ng hummingbirds ay merong disenyo na sa kanila mo lang matatagpuan. Kung susuriin mo ang dila ng hummingbird sa M R I scan, ganito ang istruktura ng kanilang dila. Malayong malayo sa dila ng mga tao. Ang porma ng kanilang dila ay nahahawig sa dalawang tubo ng papel na pinagdikit. Ganyan na ganyan ang dila ng hummingbirds. Bukod pa riyan, ang dila ng hummingbird ay nahahati sa dalawa, para bang dila ng ahas na may hiwa sa gitna. May iba't ibang paraan ang dila ng mga hayop para sumagap ng tubig, pero ibahin mo ang mga hummingbirds. Para makuha nito ang katas ng bulaklak, inilalabas nila ang kanilang mahabang dila hanggang umabot sa dulo ng bulaklak. Kapag naabot na ng kanilang dila ang katas ng bulaklak, biglang lumalapad ang balat ng kanilang dila. Ang dila ng hummingbird ay nagmimistulang tabo para salukin ng nektar. Kapag napuno na ng nektar ang kanilang dila, unti-unting magsasara ang kanilang dila para hindi matapon pagbalik sa kanilang tuka. Sa loob lang ng isang segundo, labing limang beses na labas-masok ang dila nito sa loob ng bulaklak. Ito ang kanilang munting paraan para kuhanin ang matamis na katas ng bulaklak. Number eight. Mabilis ang kanilang metabolismo. Ang mga hummingbirds ang may pinakamabilis na metabolismo sa lahat ng mga ibon. Para maintindihan mo kung ano ang metabolismo, ipapaliwanag ko ito sa simpleng paraan. Alam mo ba yung mga tao na kahit kaunti lang kumain, ang bilis nilang tumaba? Ito rin yung mga tao na kahit konting kilos lang ay ang bilis mapagod. Sila ang matatawag natin na mabagal ang metabolismo. Nakakita ka na ba ng tao na kahit malakas kumain ay para bang hindi sila tumataba? O yung kakilala mo na hindi mabilis mapagod? Sila ang mga tao na may mabilis na metabolismo. Ganyan din ang mga hummingbirds. Mabilis ang kanilang metabolismo, kaya kahit sila ay inom ng inom ng asukal, hindi sila tumataba. Hindi rin ito madaling napapagod kahit sobrang bilis ng kanilang pakpak.
Dahil sa bilis ng kanilang metabolismo, mabilis ang tibok ng kanilang puso. Sa loob lang ng isang minuto, tumitibok ang kanilang puso ng isang libong beses. Napakabilis nun kumpara sa tibok ng puso ng mga tao. Isa sa masamang epekto ng mabilis na metabolismo ay ang pagkakaroon ng maikling buhay. Ang buhay ng hummingbird ay tumatagal lamang ng dalawa hanggang limang taon. Number nine. Grabe sila kung matulog. Sa tuwing dumarating ang panahon na wala silang makuhanan ng pagkain, nakaisip ng paraan ang mga hummingbirds upang hindi sila magutom. Sila ay nagdaraan sa proseso na tinatawag na torpor. Ang torpor ay ang tawag sa pagpapahinga ng hummingbirds upang hindi maubos ang kanilang natitirang enerhiya. Sa tuwing naka-torpor mode ang mga hummingbirds, para silang patay at hindi kumikilos. Wala nga silang pake kahit may tao na humahawak sa kanila. Kaya nilang pabagalin ang tibok ng kanilang puso mula isang libo hanggang limampung beses kada minuto. Ginagawa nila ito upang hindi sila mamatay sa gutom. Kumikilos na lang sila kapag handa na silang humanap ng pagkain. Number ten. Sila ay agresibong ibon. Maaaring hindi sila lumalaban kapag hawak sila ng mga tao, ngunit ang mga ibon na ito ay matapang kapag may kaharap na kapwa hummingbird. Sila kasi ay territorial. Ibig sabihin, naiinis sila kapag may ibang ibon ang umaagaw sa kanilang pwesto. Ang kanilang tuka ay merong matutulis na parang ngipin at ginagamit nila ito bilang panlaban sa ibang ibon na umaagaw ng kanilang pwesto sa bulaklak. Maski ang bubuyog ay inaaway nila palayo para hindi sila agawan ng nektar. Kailangan kasi ng hummingbird ang uminom ng nektar kada sampung minuto, kaya matindi ang kompetisyon at agawan ng bulaklak. Number eleven. Kaya nilang patunugin ang kanilang buntot. Para maakit ng lalaki ang atensyon ng kanilang nililigawan, nakaisip sila ng kakaibang diskarte. Habang ang babae ay nakadapo sa mababang sanga, ang mga lalaki ay lumilipad sa taas ng babae. Kapag narating na niya ang pinakamataas na kaya niyang abutin, bigla itong nagdadive o lumilipad pababa sa direksyon kung nasaan ang kanyang nililigawan. Habang nasa ilalim ang babae, pinapakita ng lalaki ang matingkad nitong kulay. Gumagawa pa nga ito ng malakas na tunog para makuha ang atensyon ng babae. Bawat uri ng hummingbird ay may iba't ibang tunog habang nagdadive. Ang Rufous hummingbird ay parang ganito. Ang black-chinned hummingbird ay ganito ang tunog. Samantala, ang Calliope hummingbird ay may nakakatawang tunog pag nagdive. Ba't ganon? Parang utot yung tunog ng lipad nila.
Ang mga tunog na ito ay hindi nanggagaling sa kanilang bibig. Ang tunog na ito ay nanggaling sa balahibo ng kanilang buntot. Sa tuwing nagda-dive, mapapansin mo na binabago nila ang porma ng kanilang buntot na siyang lumilikha ng tunog. Napag-alaman ito nang minsang ilagay ang kanilang balahibo sa buntot sa tapat ng malakas na hangin. Nakita nila na ang buntot ng hummingbirds ay kayang gumawa ng tunog kapag tinatamaan ng hangin. Bawat balahibo na may iba't ibang anyo ay nakakagawa ng iba't ibang tunog. Ito ang dahilan kung bakit lumilipad ng mataas ang mga lalaking hummingbirds para lang bumulusok pababa sa harapan ng kanilang nililigawan. Number twelve. Kakaiba ang kanilang panliligaw. Tuwing panahon ng mating season, ang mga lalaking hummingbirds ay may kanya-kanyang paraan para magustuhan ng kanilang nililigawan. Merong spatule tail na kapansin-pansin ang mahabang balahibo sa buntot. Ginagamit nila ito bilang burloloy at palamuti sa harap ng kanilang nililigawan. Kung sino ang lalaki na may pinakamagandang sayaw, yun ang magugustuhan ng mga babae. Ito naman ang wire-crested thorntail na may pambihirang ganda sa pagsayaw. Ang magandang kulay at magarbong balahibo ay indikasyon ng magandang kalusugan at yon ang hinahanap na katangian ng mga babae sa kanilang manliligaw. Inaabot lamang sila ng ilang segundo sa pagsayaw, ngunit hindi maitatanggi ang ganda ng kanilang estilo. Kakaiba ang paglalabing-labing ng mga hummingbirds dahil ginagawa nila ito sa lupa. Delikado ito dahil pwede silang kainin ng pusa habang naglalabing-labing. Number thirteen. Napakaliit lang ng kanilang pugad. Yang nakikita mong pagkaliit-liit na pugad, ganyan lang kaliit ang pugad ng hummingbird. Ano pa nga ba ang aasahan mo sa pinakamaliit na ibon kundi ang pinakamaliit din na pugad? Ang kanilang pugad ay gawa sa malambot na materyales gaya ng tuyong lumot, hibla ng halaman at pati na ang sapot ng gagamba. Kung minsan, naaaktuhan ang hummingbirds na kumukuha ng hibla ng tela para gawing pugad. Malambot kasi ito kaya para itong unan. Madalas ay dalawang pirasong itlog lang ang kaya nilang ilabas. Trabaho ng mga nanay na bantayan ang kanyang pugad dahil inaabot ng dalawang linggo bago pa mapisa ang kanyang itlog. Kapag napisa na ang mga itlog, obligasyon ng mga nanay na pakainin ang kanilang maliit na chikiting hanggang sa matuto itong lumipad. Kesa pakainin ng nektar, tanging insekto lamang ang pinapakain nila sa kanilang anak. Ilan sa mga ibinibigay nila sa kanilang anak ay ang langaw, gagamba at maliliit na gamo-gamo.
Number fourteen. Sila ay mahalaga sa ating mundo. Importante ang trabaho ng hummingbirds dahil sila ay pollinators. Ibig sabihin, tumutulong sila sa pagdevelop ng bulaklak para maging prutas. Ang mga pulbos ng pollen na sumasabit sa kanilang tuka ay naipapasa nila sa ibang bulaklak. May mga bulaklak sa Amerika na tanging mga hummingbirds lang ang may kakayahang mag-pollinate. Kung mawawala ang mga hummingbirds, maaaring mawala na rin ang mga halaman na nakadepende sa hummingbirds. Wala na kasing ibang hayop ang magpo-pollinate sa mga bulaklak na ito. Kapag nangyari yon, mawawala ng tsansa ang bulaklak para maging prutas. Kaya naman mahalaga na mapangalagaan ang populasyon ng mga hummingbirds dahil mahalaga sila sa ating kalikasan. Hindi lang sila basta magagandang ibon, sila rin ay tumutulong upang gumanda ang ating mundo. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello sa pamilya Belandres. Hello rin kay Kyle Agustin at Jello Sosing. What's up sa pamilya ni Carl Kingsley Solis? Shoutout kay Pete Andre Baeza. Advance happy birthday kay Kyrie Jansen de Ocampo. At kina Atina Skyla Balinan, Christian Nicolay at Christian Isabel. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in our next video. Bye-bye!
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!